Hi! Hi there! <laughs> Oy! Laki ng danggit nila. Fresh na fresh. Masarap siya pero ma- mahal. Ito na, sobrang kung paano. Yung paborito nyo guys. Grabe, laki naman ito. forty dollar lang. Ayan o. forty-eight lang siya guys. Oh, sobrang laki. <laughs> Wow! Ano to? Wala silang bangus guys. twenty-five, ten dollar oh. Ito naman twenty-five. thirty-eight dollar yung ano nila, pang sabaw. Anong klase isda to? Ito masarap siya. So, tingnan mo. thirty, fifteen dollar. May ulam na kayo. Ito naman, sixty dollar. Fresh ang bangus guys, pero hindi. forty-eight. seventy! fifty, fifty! Oh, grabe. Lobsters guys. Oh, sobrang laki ng isda. Grabe. Ang laki, one eighty. one eighty yat dan. fifty dollar. Kung paano guys. Yan. Ah. Yung pili nila. Ay!
Kaya, yung fish trap eh. <laughs> Oh. Ito sila. Wala ka ng isda ni Manong. Lamig. twenty-eight dollar. Ay, nandito na sila ulit. Diba? Isda guys, oh, five. Five. <laughs> Oo. Maniwala ka bang lima lang yan? Five yung guhit. Pero sixty dollar. Itong isda na ito, marami itong ano. Hello, twenty. Huwag na. Thank you so much for watching, guys. Bibili tayo ng ano dito sa Philippine product. Ng anik-anik. <laughs> Luyang dilaw. No, meron silang ano dito, guys. Yung meron din silang pandan. Langkawas.
Wow.
Pandan. Hi there. <laughs> Oy, may gatas na. <laughs> Paborito ko. Dito tayo sa Philippine product, guys. Tortillas. Paborito ko to dati. Snack ko. Cheese it. Thank you so much for watching. Bye. Mainit dito sa labas, guys. Mali- mainit na napakalamig. <laughs> Mainit na napakalamig dito sa Hong Kong. Kung kaya't nakikita nyo, lamig na lamig yung mga nakakasalubong natin.
Ako naman. <laughs> Nilalamig life. Pero naka-hoodie ako kaya mura lang yung paninda dito. Sana dito ako bumili. ten dollar, dami. Taka-taka, yaman, yaman. Yaman is twenty-five at twenty. Yaman, ya, mm. Ya, um. Hello, twenty dollar yung pa baby. Oh. Tingin tayo guys.
Wen, iso nga naanayan pang naya kay kuki
Oh, twenty dollar lang.
One bale a ukay o. Mm. Asi ama ka ukay lenlen. Kamid anak mo. Oh, punta nga ga ukay.
twenty dollar. Ang ganda ng quality ng tela ng mga damit dito guys. Ang ganda ng quality. Kahit sabi mong twenty dollar, ang ganda. <laughs> Pero mahal pala yung twenty dollar. Nasa ano yun? twenty dollars, nasa one hundred fifty. one fifty mga jacket-jacket guys, so eighty dollar lang.